Nandito ako sa bahay at syempre, ito yung kabsa. Ito yung aking dinner for today. Homemade lang to. Homemade from scratch. Pag sinabing scratch, gawang bahay lang talaga yan. Ito naman ay yung garlic mayo na may timplang paminta para din sa tinapay. Kung gusto mo lang naman ng tinapay. Sausaw, tapos kuha ka ng manok, tapos kagat, tapos yun na yun. Pero ang focus ko ngayon is yung aking basmati rice, ayan, na mayroong kasamang fried onion. Sarap. Siyempre, yung manok na malambot. Nakikita ko dito yung naghihiwa-hiwalay na sila. Di ba? Siguro kung masarap to. Hindi ako nagkamali. Masarap na. Feeling ko, mas masasarap pa yung pang aking panlasa. Pag kumuha ko ng onion. Yes. Tapos lalagyan ko ng aking sauce. Garlic mayo. Tapos, rice and init. Tamang-tama. Nandun yung mga spices, buhay na buhay. Pati yung garlic na fresh na ginamit dito. Nagdagdag ng lasa at nagdagdag ng konting anghang. Maniwala kayo yung garlic meron siyang anghang, lalo na kung sariwa ito. Pero hindi siya yung <gasps> na anghang. Masarap na anghang siya. Bagay dito. Yung rice na to is meron na siyang timpla. Meron siyang nilagay na spices. Yung mabibili mo yun sa isang pack na siya ng spices. Ito yun. Ito yung kabsa na mix na ginagamit. Ang kabsa, yung pagluluto ng rice na mayroon na siyang mga timpla na raisins. Basahin ko dito ha. Arabic style siya ng pagluluto ng bigas. Ito ay meron siyang almond, raisins, at saka tomato na pagkakaluto. Ito naman is, yung tomato, pwede mo namang ilagay mamaya or pwede mo namang nakasama na pagkatapos mo nang maluto, no? Yun siya, ganun. Ang kabsa is yung pagkain doon sa Arabic countries. Ganun siya. So, ito ay isang pagkain na Arabic style. O, di ba? Bongga. Pwede ka makapagluto sa bahay niyo. Ito is yung ginamit na bigas. Ito.
Ito yung tinatawag na Indian Basmati rice. Papakita ko sa inyo kung anong klase ng bigas to. Saglit. Ito siya. Tingnan ko na nga. Ito yung kanyang, ayan o. Dalawang gatang nitong basmati rice, makakakain na yung isang buong pamilya. Ganon siya kaalsa. At saka, ano siya, ibababad mo siya bago mo siya ilagay doon sa mismong timplado mo ng manok. Tapos, mag-aantay ka na lang, imimix mo ng konti-konti. Tapos, mag-aantay ka na lang hanggang sa maluto. Tapos, magiging ganito na. Yung onion na ito is aparte siyang frinay, ha? Aparte siyang frinay. Kaya ganyan siya. Hindi ito burnt, kundi ito ay fried na onion. So, itong onion, ito yung fried. Hindi siya burnt, ha? Fried onion to. Ang lasa niya is manamis-namis. Manamis-namis na onion. Tapos, kasama dito sa basmati na niluto is yung patatas. Ito ay nilinis, brinash, hindi na siya binalatan. Kung anong lasa ng patatas, titikman ko para sa inyo. Inabsorb niya na yung lasa ng kabsa mixture. Ibig sabihin, nandito na yung anghang at saka yung ibang spices nandito na rin sa loob ng patatas. Huh? Siyempre, ito. Ano kung anong dahon na to? Ito ay tinatawag na, ano kasi? Kachura mete. Pinakain mo yun? Pinakain siguro yun. Kasi masarap naman siya. Dried siya na ilalagay mo dito. Tapos kasama siya sa mga dahon-dahon na kinakain dito na kasama sa aking rice. So kung gusto nyong matikman to, pumunta lang kayo sa mga Indian or mga specialty stores. Maghanap lang kayo nito, follow the instructions. Kasi kung ipa-follow nyo yung instruction at lahat ng halos ingredients na nandoon na sinasabi nila at iluto nyo according sa preparation na nandito, ibig sabihin, yun ang authentic na timplada ng kanilang kumpanya. So, yun din yung authenticity ng pagkain niya na prepare nyo. So, yun lang at ako'y magpapaalam na. Bye!